Ay, magandang hapon muli mga katrabaho. Ayan, palitadahan na rin to, narebukada na, no? Bali, iaangat natin yung ano natin dito, tiles. Para pumogi siya ng konti mga katrabaho. Ayan. Bali, hanggang taas yan mga katrabaho. Ayan, hanggang doon, no? Ayan, tapos itong mga tubular na rin dito, ayan, kinakabit na rin ni Boss Berlon, no? Ang Master Berlon. Ayan. Ayan, oh, nakakabit na rin yung dito para pag nag-flooring sila rito. Ayan, okay na mga katrabaho. No, ayan, oh. Yung isa, brother, pag nagkabit ka uli, brother, bago mo ano, pukpukin natin ng konti, no?
Mapabingi, no?
Bingi na naman. Yung ano, bago mo ilagay sa susunod. Nakabaluktot. Ayan, oh. Tapos yung mga CCTV natin, ito, nakakabit na rin. Dito sa ano, sa poste. Ayan. Ayan mga katrabaho, dalawa, napakalaki ng mga CCTV na nakalagay rito mga katrabaho. Ayan, pati doon sa kabila meron na rin. Oh. Ayan, mamaya, ano na yan. Para mapaano ko na mamaya makita natin. Ayan, may mga CCTV na nakalagay rito. Yung apat ay dalawa. No? Ayan o. Tapos isa dun sa dulo, meron din sa likod. Ito, para makita rin natin. Ala, o di kanya tiyan, akit may na. Okay, ya ko like pa. E pwede. O di naman ka, wakata, ko nang mago prege. Ito yung isa rito, Boss Miko. Meron na rin dito sa likod. Ayan o. Para dito yan sa likod, no? Yan, pasok tayo rito para makita natin yung mga ano rito.
Ayan si Bossing, oh, nag-ano siya, nagbabar level para pantay nga naman. Ayan, oh. Nakalitin na. Ay, ilabas ko na naman yung tsinelas. Ayan, tapos dito, nakapag-tiles na rin si George, no? Mga katrabaho. Ayan. May mga harang na rito, nakakabit na rin. Oh, idol, bossing. Yung dito, no? Pati yung ano, sinama mo na rin itong butas, no? Oo, tama. Para maganda pag para malinis na rin dito. Ayan, oh. Okay, ayan, oh, naka-tiles na tayo rito. Okay, punta tayo rito sa ano, sa kabila. Ay, sa loob para makita rin natin yung dito. Yung ginagawa ni Boss Michael. Oh, ito na yung box natin. Makanya na rin eh, ay ni saan?
Ha?
Makanini la rin eh.
Oo, pero di ba tanggalan tayo rin yan?
Oo.
Eh, kinyanyan kaya pa, para rin yung kable ko, bumaba la, bata po talipat tala yung lamiksi.
Ah, oo.
Pasamantala yung.
Wa pasamantala pa naman.
Oo. Kasi kaya buring isakto pa yung wire.
Ala ta pantere tangkay na.
Oo, alila pa may pante pangangay, pangasamento.
Palipit lang. Yan, okay na.
Kaya ba yan, ha?
<coughs> Uy! Alang yan, ganda po. Iba ka talaga, Mike.
Top coat niya yun.
Na?
Top coat ko niya yun eh.
Bakit? Para?
Finish niya to.
Ayan, tapos dito sa loob, ayan, nagpi-finish na rin si Ma'am Bien, no? Ibili pa tayo ng ano, isang timba. O dalawang ano na lang, dalawa, bagay magagamit pala sa labas pa rin. Sige, isang timba pa. Oh. Ayan, ganda na yun dito sa labas. Ay sa sala, malinis na rin. Pag ano siguro, ilalabas na rin natin yung ano na yan, yung pagkabitan ng pintura. Ayan, oh. Ayan, si Boss JR, oh. Nagbibistay na naman para bukas daw. Oh. Di ba papasok kayo bukas?
Bata, papasok ka daw bukas, bata.
Hey, ako na mga dami ko na.
Ay, tayo ba?
Ayaw mo bata. Bata, ayaw mo. Ha? Papasok ka pala bukas, bata. Papasok ka pala bukas.
Puntahan mo na lang ikaw.
Ha?
Saan yung metro mo?
Ano ba?
Kunin mo yung metro metros.
Ah.
Sodam ni mo yan.
Saan?
Yung kay.
Ne.
Katas, yung nicho.
Ah. Ano bata?
Katas na pila niya.
105. Ay, 85.
O, sakto ya pala sabi.
Kuya pala, oh.
Ayan mga katrabaho, kumpleto na yung ano natin dito. Bali, yun na lang ang gagawin natin yan sa susunod, no? Sa Lunes, mga katrabaho. Ayan.
Malakwan na naman eh.
Ano?
Malakwan na naman eh.
<laughs> Lakwan na naman at bangal do ka rin. Ayan, doon bengin eh, Brad. Ayan, no? Ayan, ito na yung ano natin dito sa may side niya, mga katrabaho. Tapos dito, ayan, ikutan na lang natin dito. Kaya luban niya kay Kerami. Duro niya yung Brad para. Ako ari. Yun, ay, pabori ko kanya man. Oh, tanggalan na. Ah, kupak niya naman kanya niya.
Hindi, kapal pa naman.
<laughs> Hindi, ano. Alam mo, may iwan ka na. Oh, uwi na kami.
Oo.
Ayan o. Ayan na, papasahod na naman tayo. Sabado na naman. Yung mga roller nyo, banlawin nyo. Para hindi manigas. Okay, babad nyo sa timba. Kabalas na naman. Ano, pre, sabog na ako. <laughs>
Ay na, ay na.
Ay na, hay ka na. Kaya mo pa. Pwede mo naman chan to, dapat libakan mong bagya. Kahit tinas mong bagya mo yan.
Ay, ito, ito.
O, lako may takat. Kalubakan mo na tang kayang kay, Kato magpantay.
Oh, sige.
Kay may itong babae. Uy, kaya niya yata kaya, yung pisa mo.
Hindi, mag-referee ako.
Ayan, o. O, bro, maandar na yung mga CCTV mo.
Palub Palub yung camera.
Ayan, yung mga monitor mo. Ay, yung monitor. Ito monitor na to, ano lang to? Pang samantalang, ano? Pansamantala lang.
For viewing.
<laughs> Oh, for viewing lang daw. Kumbaga, pinangte-testing lang nila to. Ayan, bro, kaliwanag.
Tabi nga pa bagya. Pabaliktad. Oh. Sige pa ba, bagya mo.
Ah, tingnan mo, oh, kita mo.
Tapos, palub mo yung camera. Palub mo yung camera.
Ano, tingnan mo, bro, napakaliwanag ng CCTV. Sa bundok, nako, nakikita mo yung nag-uuling, oh.
Tala.
<laughs> Sa liwanag.
Tala kami, ha?
Ayan, bro, sa sobrang liwanag ng CCTV mo. O, tingnan mo yung nandun sa, no, sa bundok, nag-uuling siya. Nangangarbon. Ayan, oh. Kitang-kita dito sa CCTV.